Dapat magpasalamat ang Lakers kay Nico Harrison dahil simula nang magkasama si Luka at si Lebron, ibang klaseng Lakers team na ang ating nakita. At wala akong pakialam kung sinasabi dati ng Dallas na mabagal at walang disiplina si Luka, o ang claim ng iba na si Lebron ay tumatanda na. Hindi rin naman naging issue na si Jaxson Hayes lang ang starting center nila, o ang katotohanan ang coach nilang si J J Redick ay dati sa podcast lang natin nakikita. Na magsimula ang Lebron at Luka era, naging isang lehitimong championship contender ang kanilang prangkisa. At alam kong sasabihin ng iba ay masyadong maaga pa, pero kung titingnan natin ang huling dalawampu't apat na games nila, twenty wins and four losses ang kanilang kartada at numero uno pa ang kanilang depensa. Kaya bakit nga ba ganito na lang tumaas ang level ng team pagpasok ni Luka? At kaya nga kaya nilang maghari muli sa liga? Tara't pag-usapan natin ang bagong era ng Lakers.
The switch again. Doncic over Towns. Oh, my! Oh!
Nang mawala si Anthony Davis sa kanilang prangkisa, ang buong akala ng marami ay hihina ang kanilang depensa. Pero kabaligtaran pa nga ang nangyari dahil ngayon numero uno ang defensive rating nila sa liga. Nakakuha sila ng mga athletic na wing sa rotation nila at ang presensya ni Vando at Finney-Smith ang naging angkla ng kanilang depensa. At kahit si Luka nga na patuloy na binabatikos ng Dallas dahil sa kawalan ng effort na sinasabi nila, ay pinapatunayan ang pag-lockdown ay sa kanya ay wala rin problema. At ang Lakers team na ito ang patunay na hindi lang shot blocking ang puhunan para makabuo ng isang elite na defensive team, kundi pati na rin game plan at effort galing sa kanilang mga wing. At bukod sa depensa nila, alam naman nating maraming pwedeng pagkuhanan ng kanilang opensa. And with Luka manning the point, naging madali ang buhay ng kanyang mga kasama. Tingnan nyo na lang sa play na ito. Between the legs then splitting the defense, kaya easy labas na lang papunta kay Vando. Or dito sa play na ito, drive to the basket at tatlong defenders ng kanyang napahinto. Kaya wide open look para kay Reaves sa three-point area. At yung play na iyan ay isang illustration bakit generational playmaker na matatawag si Luka. Sobrang bigat ng gravity na kanyang nahihila at napakalupit din ng court vision niya para mahanap niya ang nalibre niyang kasama. At ginagawa niya yan every single game para sa kanyang prangkisa. Made best skip pass papunta sa corner o lob pa sa kanilang mga wings at center. Asahan mong gagawin ni Luka yan bawat quarter as a Laker. Kahit nga si Lebron ang pinakabeteranong player sa liga, ngayon lang daw nakalaro ang isang player na kagaya ni Luka. At ang isa sa mga tinutukoy niya rito ay ang mga touchdown passes na dating kay Kevin Love lang natin nakikita. Ilang beses nang ginawa ni Luka sa kanyang bagong prangkisa. At patunay din ito na kaya magsama ng dalawang ito nang walang nagiging problema sa opensa. Dahil naalala nyo, ang isa sa ating mga pangamba nung una ay paano nila hahatiin ang bola sa kanilang dalawa. Pero ngayon, nakikita naman natin ang kanilang chemistry ay lumalakas habang tumatagal ang season. At ang nakikita natin ay bagong bersyon ni Lebron na mas rejuvenated dahil may kasama na siyang magdemon. Kaya over his last thirty-four games this season, twenty-six points, eight point two rebounds at eight assists per game ang kanyang produksyon. Shooting fifty percent sa field, forty percent sa tres at eighty percent sa free throw area. Ginagawa niya yan bilang isang forty-year-old na atleta. At ang mas nakakatakot pa, Maihaba pa ang kanyang karera dahil inibsan ni Luka ang responsibilidad niya sa kanilang sistema. At nakikita natin yan dahil madalas off-ball na talaga ang laro niya. Pero kung kailangan niya mag-take over, kayang-kaya rin naman niya. Kaya ang Lakers team na ito with LeBron, Austin at Luka ang isa sa mga dapat nating abangan sa kanilang komperensya. Top nine sa offense, number one sa depensa at third sa net rating, only behind the Cavs and O K C. Isang lehitimong title contender ang Lakers with Doncic. At ang mas nakakabahala pa, nag-uumpisa pa lang ang era ni Luka. Wala pa nga rin silang all-star sentro ay ganito na sila kahalimaw sa depensa. Paano pa kaya kung natuloy ang trade nila kay Mark Williams? Diba? Pero sa tingin mo, hanggang saan naabot ang season ng Lakers?